Yan, walanghiyang aso yan, oh. Yan na nga lang yung pera, kinain pa. Oh, nagtira pa ng ano, 200, punit pa yung isa. Ah. Wala na. Pambira yan, oh. Yan ang may kasalanan, yan, oh. Yan. Yan, oh, yung aso na yan. Kaya pala ang kulit niya, nangunguha ng pera sa bulsa, yung kinain.
Kaya nga eh.
Ah. Ay, naubos niya yung...
Wala na yung ano.
Wala na. Oh, baka Central Bank, baka naman. <laughs> Pambira. Kinain ng aso yung pera. Ah. Pinili pa 500.
Kaya nga.
Di na lang yung 100.
Nakaputak.
500 pa nadali, oh.
Dito ba?
Pambira.
Nadali tuloy yung ano ko. Ito pa.
Oh, ayan.
Ayun pala.
<laughs> May karugtong.
Ano baka mo?
Ayun.
Hindi, pwede pa yung...
Sige.
Pero sa bangko mo yun mapapalitan.
Kahit anong bangko.
Sa Bangko Sentral.
Eh, saan yun yun?
May gulay.
Saan yun?
Pupunta ka pa ng ano.
Doon yun.
Buksan mo yung electric fan tayo init.
Saan ka pupunta niyan? Sa ano pa?
Ano ba itsura niyan?